Utang na loob. Utang na loob. Nape-pressure ka na. Pressure na pressure ka na dahil sa utang na loob. Hanggang kailan nga ba dapat bayaran ang utang na loob? Sino nga ba at mayroon nga bang tao na hindi nagkakaroon ng taong pinagkakautangan ng loob? Meron ba? Hello mga ka-Real Talk. This is Marisol Templo at sa araw na ito, sa vlog na ito, pag-uusapan po natin kung kailan ito tama, kailan ito nagiging toxic, at paano ka makakalaya ng may respeto sa utang na loob. Sa Pilipinas, maraming bagay ang hindi binabayaran ng pera, na habang buhay binabayaran at ito ay bahagi na ng kultura ng mga Pilipino. Karaniwan sa pamilya, alam niyo po, sa magulang, kamag-anak, ninong, ninang, kapitbahay, mga kaibigan. Sa ibang bansa, thank you lang sapat na eh, pero sa atin may kasunod lagi. Ano nga ba yung healthy versus toxic na utang na loob? Pag-usapan natin ito. Pag sinabing healthy, ano ba ito? Paano? Healthy kapag ang pagkilala sa tulong at pagmamahal ay natural at walang halong pressure. Pagbibigay mula sa puso, hindi dahil sa guilt, di ba? Hindi dahil sa napipilitan ka o nagigilty ka, kaya mo ginagawa. Kundi dahil gusto mo, dahil ramdam mo, di ba? Na talagang dapat mong gawin at hindi ka napipilitan. So ano naman yung toxic na pagtanaw ng utang na loob? Yung laging ipinapaalala sa'yo yung tulong, yung laging, kung hindi dahil sa akin, nako, yung mga ganong usapin ba na lagi kang giniguilt trip, kinokontrol yung mga decision mo sa career, sa love life, sa mga decision mo sa buhay, maraming bagay, no? Parang utang na walang katapusan. Minsan, hindi mo na alam kung may utang ka pa o ginagamit ka na lang. Diba? Well, iba-iba naman kasi talaga eh. May mga taong sadyang gumagawa ng tutulungan ka for investment, hindi dahil out of love and out of affection, kundi for investment na in the future, kailangan masingil ko to in the future, makakatulong to sa akin. Yung mga binibigyan ka ng hook, di ba? Real life example na lang, yung mga, ano yun, yung mga OFWs, para sa mga OFWs dyan, na-relate kayo dito. Yung pinapadala lahat ng kita at wala nang natitira para sa sarili. Dahil sa pagtanaw ng utang na loob. Yung mga anak na nagtatrabaho pero kailangang ibigay lahat sa pamilya dahil, alam mo yun, ginigitgit yung utang na loob. Sa mga kaibigan o kamag-anak na tinulungan ka noon, pero ngayon parang utos-utosan ka na lang. Dahil hindi ka makatanggi, hindi ka makaano, dahil yung utang na loob nga eh, bawal, <laughs> di ba? Parang bawal kang sumalungat. Lahat naman tayo may utang na loob, may pinagkakautangan ng loob rather. Lahat naman tayo, minsan sa buhay natin, nangailangan tayo ng tulong ng iba. At tayo naman eh, kung may nakatulong sa atin, tayo may mga natulungan din. So, yung mga bagay na yan ay pino-forward, di ba? Yung utang na loob ay minsan hindi na ibabalik sa tao, pero na ipo-forward mo sa iba para nagmo-move yung cycle, di ba? Pag-usapan natin yung emotional burden ng utang na loob, yung guilt cycle na feeling mo masama kang tao kapag hindi ka tumutulong, di ba? Napipilitan ka dahil kahit talaga namang hindi kaya, pinipilit mo kasi nagigilty ka. And nasasakal ka pero tahimik ka lang. Yung hindi na pabor sa'yo. Hindi mo alam paano magsabi ng hindi. Kasi, ano yun, baka sabihan kang walang utang na loob. Hindi ka makahindi eh. Diba? Yun yung toxic na mentality about utang na loob. Yun yung mga hindi na talaga nakakatulong, hindi healthy, at hindi ka makapag-move forward dahil sa utang na loob kasi nahuhold ka. Paano ba tayo magsiset ng boundaries without being disrespectful? Ano po? Kasi importante yan eh. Although nandyan na natural yung utang na loob, pero dapat may boundaries tayo. Paano ba?